Ang ating planeta ay higit pa sa isang lugar na tinitirhan natin. Ito ay parang isang higanteng kwentong babasahin. Taglay nito ang kasaysayan ng lahat ng nabuhay. Ang pag-alam sa kwento ng ating planeta ay nakakatulong sa atin na mas maintindihan ang ating mga sarili. Sinasabi nito sa atin kung paano tayo napunta rito at kung saan tayo maaaring pumunta sa hinaharap. Ang pag-unawa sa ating nakaraan ay nakakatulong sa atin na gumawa ng mas magagandang desisyon para sa kinabukasan. Tulad ng pag-aaral ng kasaysayan na tumutulong sa atin na maiwasan ang mga pagkakamali, ang pag-alam sa kasaysayan ng ating planeta ay nakakatulong sa atin na protektahan ito. Natututunan natin ang mga paghihirap at tagumpay ng mga nauna sa atin. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanilang paglalakbay, makakagawa tayo ng mas magandang kinabukasan para sa lahat. Kaya, buksan natin ang kahanga-hangang aklat na ito at tuklasin ang ilang mahalagang kabanata. Maraming pangyayari ang humubog sa ating planeta. Halimbawa, ang panahon ng yelo ay lubos na nagpabago sa anyo ng daigdig. Lumikha ito ng mga bundok, lambak at ilog. Ang panahon ito rin ay nakaimpluwensya sa pag-unlad ng mga sinaunang tao. Isa pang mahalagang pangyayari ay ang pag-angat at pagbagsak ng mga imperyo. Ang Imperyong Romano, halimbawa, ay nag-iwan ng mga kahanga-hangang istruktura at makabagong inhenyeriya. Ang Silk Road, isang network ng mga ruta ng kalakalan, ay nagdugtong sa silangan at kanluran. Ang pagpapalitan ng mga produkto, ideya at kultura ay nagkaroon ng malaking epekto sa mundo. Mula sa mga pangunahing kaganapang ito, nakikita natin kung gaano magkakaugnay ang kwento ng ating planeta. Ang mga siyentipikong pagtuklas ay patuloy na humuhubog sa ating pag-unawa sa daigdig. Ang teorya ng plate tectonics ay nagpaliwanag kung paano gumagalaw ang mga kontinente at kung paano nangyayari ang mga lindol. Binago ng tuklas na ito ang heolohiya. Gayun din, ang pag-unawa sa siklo ng tubig ay nakatulong sa atin na mas mapamahalaan ang mga yamang tubig. Ipinakita nito sa atin kung paano naglalakbay ang tubig sa pagitan ng mga karagatan, atmosfera at lupa. Ang pagtuklas ng mga fossil ay nagbunyag ng mga lihim ng sinaunang buhay sa daigdig. Ang mga tuklas na ito ay patuloy na nagbibigay sa atin ng inspirasyon upang higit pang galugarin ang kasaysayan ng ating planeta. Ang bawat sulok ng ating planeta ay may mga natatanging kwento. Ang mga sinaunang Egyptian, halimbawa, ay nag-iwan ng mga kahanga-hangang piramide at templo. Ang kanilang kaalaman sa astronomiya at matematika ay hinahangaan pa rin natin ngayon. Ang Great Wall of China, isang patunay ng talino ng tao, ay nakatayo bilang paalala ng isang makapangyarihang imperyo.
Ang mga ambag na ito ng kultura ay nagpapayaman sa kasaysayan ng ating planeta. Mula sa Amerika hanggang Australia, ang bawat kultura ay may ambag sa ating pinagsasaluhang kasaysayan. Sa pamamagitan ng pag-aaral tungkol sa iba't ibang kultura, mas napahahalagahan natin ang yaman at pagkakaiba-iba ng ating planeta. Ang kwento ng ating planeta ay puno ng pakikipagsapalaran, misteryo at kamangha-mangha. Ito ay isang kwentong pag-aari nating lahat. Sa pamamagitan ng pag-aaral tungkol sa nakaraan ng ating planeta, makakatulong tayo na lumikha ng mas magandang.